Hello mga gwapo at gwapa, halika samahan niyo ako, mamasyal tayo dito sa loob ng Manilla Zoo twenty twenty-four update. Ito na pala ang itsura niya ngayon. Ang ganda na, hindi na katulad dati. At ito yung tirahan ni Mali, yung kakaisa-isang elepante dito sa Pilipinas. Pero ngayon, ayun, wala nang nakatira. Matamlay na yung lugar niya kasi wala na siya. Pumanaw na siya nung nakaraang buwan, o nakaraang taon pala. Ito na. Dati kung saan maraming tao dito dahil dinarayo siya. Ngayon, wala nang nakatira. Sayang lang kasi may area na talaga na nakalaan para sa kanya. Ayun yung bahay niya. Pag nainip siya sa maraming tao, doon siya pumapasok, pero hindi niya yung ginagawa. Habang mayroong tao, talagang lumalabas siya doon at nagpapakitang gilas siya sa mga tao. Pumunta naman tayo doon sa kabila para matingnan kung anong mayroon doon. Ah, ito naman yung larawan ng isang hipon na nakatira din dito dati. At ito naman yung white tiger. Ayun, natutulog siya. Tamang selfie lang tayo. At ito naman, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Wala kasing nakasulat dito. Pero narinig ko sa mga bata, kapibara daw. Buti pa yung mga bata, alam nila. Ako, ang alam ko lang, kaping barako. At ito naman, may malawak na area. Tinitingnan ko kung ano naman ang mayroon dito. Wala akong nakita. Pero maya-maya, may lumalabas na Philippine deer. Mayroon palang nakatira dito na usa, mga usa. Pero tatlo sila. At saka mayroon ding nakita akong ostrich nandoon sa ilalim. Ito naman, pumunta naman ako sa kabilang ibayo. Nakita ko yung leon. Oh, kagigising pa lang niya dahil sa ingay ng mga tao. At tinitingnan ko kung anong gawin niya dahil kakagigising pa lang siya. Ayun pala, matutulog ulit. Ayun, humihiga. At wala siyang pakialam doon sa ingay. Pumunta na lang ako sa ibaba. Tinitingnan ko yung mga kasama ko, nawawala na. Saan na ba kaya sila? Yung bunso ko ang inaano ko na maturuan ko kung anong mga pangyayari dito, kung anong ha- hayop mayroon dito. Kasi yan ang lesson nila ngayon. Pero hindi ko sila makita. Ayun, naligaw na tuloy ako dito sa no visitors allowed. Buti na lang may nakikita din akong mga mangilan-ngilang mga tao. Siguro tulad din sa akin, naligaw. Ayun, umaakyat lang ako at hinahanap ko yung mga kasama ko. Nawala na, ewan ko kung nasaan na sila. Basta magpapatuloy na lang ako sa pag-ikot-ikot ko dito at pagkukuha ng mga video. Ang ganda na talaga ng Manilla Zoo ngayon. Ang linis-linis na, wala nang amoy kang maaamoy. At saka tingnan mo naman, laki na talagang pagbabago. Itong si Kuya may dinudungawan, dumungaw din ako. Ay, ayun pala. Hi, te. Anong ginagawa mo dyan, te? Chill-chill lang si ate. Ayun. Sarap naman ng pahinga niya. Sarap din ng tulog niya. Hello, te.
Padaan po, ti, ha? Hindi naman ka ako manggugulo, ti, nag-video lang. Napansin ko doon maraming mga tao. Ano kayang mayroong pinagtutumpukan nila? Magbibideo-video muna ako, hindi muna ako makisiksik. Kasi ang dami nila eh. Dito muna ako sa gilid. Antayin ko nga aalis sila. Lahat talaga binago dito sa Manila. So wala na talaga yung dating bakas. Halika, balikan natin kung ano yung pinagtutumpukan doon kanina ng mga bisita. Tingnan natin kung anong meron. Halika. Ah, ito pala. Ay, ang laki naman. Tingnan mo. Ayun oh, nakita niyo ba? Napaka-friendly. Nakaka... Ay, hindi ko alam. Nakakatakot naman. Sobrang laki. Pero in fairness ha, friendly siya dahil nakangiti siya palagi. Oh, tingnan mo naman, oh, di ba? Nakangiti siya sa atin. Sa atin. Oh, kaya pala tuwang-tuwa yung mga bata kanina. Doon naman tayo sa kabila. Ay, ano to? Ang daming Ninja Turtle. Ay, hala. Ang liliit nila. Pero tingnan mo, ang dami. Ay, yung iba naghuhukay pa. Ayun, oh. Mangingitlog yata to. Ito si ate, chill-chill lang. Tingnan mo, nakaunat pa ang paa. Gusto siguro magpa-spa nito. Oh, ang dami nila, oh. Pero ang liliit. Pero nangingitlog na yung iba. Tingnan mo, naghuhukay na sila. Oh, natutuwa naman ako ni ate. Ang sarap naman ng posisyon niya. Hello, te. At ito, nag-teleport lang ako bigla. Lumabas kasi ako doon at dito ako napunta. Ay, wala palang tao dito. Ako lang mag-isa. Ano to? Ano tong mayroon dito? Ako na lang mag-isa. Nasaan na yung mga kasama ko? Sana ba akong dumadaan? Nasaan na yung mga bisita? Wala na. Nandito ako ngayon sa lubluban ng kalabaw. Nandito na yata ako sa probinsya eh. Anong probinsya to? Ay, naku, naligaw na naman si Manang. Ay, mayroong pasukan doon. Pasok nga tayo. Halika, samahan niyo ako. Ano kaya? Hmm, nandito pala sila eh. Nandito pala kayo eh. Ano kayang meron dito? Halika, tingnan niyo. Uy, ano kaya meron dito? Ay, ang ganda naman. Oh, ang lamig. Uy, andito si ate. Ang gandang butiki na to. Pula pa ang labi. Hello, te. Anong ginagawa mo dyan, te? Wow, naka-lipstick pa si ate, ha. Ang ganda mo, te. Oh, ito naman si Turtle. Yung isa natutulog, pero siya, langoy ng langoy. Saan ka punta, te? Bakit ka lumalangoy palagi? Pwede bang magpahinga ka muna? Kanina ka pa yata dyan langoy ng langoy eh. Ito naman si Choi, natutulog na. Hindi na nakauwi ng kaniyang bahay. Ito, nasa batuhan, natutulog na. Ito naman ang dalawang ahas. Ang puputi nila. Kaso lang ay may galis sila.
Sana man lang okay lang siya. Hello, te. Okay ka lang ba, te? Mayroon pa siyang kasama nandoon sa malayo. Ay. At ito namang isang tortoise, ayun no, chill na chill sa kanyang bathtub. Doon naman tayo sa iba. Ay, ano to? Ay, yung mga sirang paso, tinitirahan ng mga ano, mga kumari. Ay, Mari, bakit nandyan ka? Naku, bes. Ay, ito naman si Ate, Beshi. Anong ginagawa mo dyan, bes? Ay, nagsiswimming. O baka gusto niyong, baka gusto mong magsabon, te. Huwag ka munang umahon. Magsabon ka muna. Binalikan ko itong dalawang ahas. Naaawa talaga ako. Marami silang sugat. Hindi siguro sila hil-, hiyang sa klima ng Pilipinas. Kasi mukhang hindi to taga rito eh. Mga foreigner yata tong dalawa na to. Ginalis sila dito sa Pilipinas. Mainit kasi. At ito naman, ay, tinalikuran niya ang kanyang menu, ang kanyang meal. Ay, ang sarap naman yan, ti, salad. Sana all may salad. At ito naman, ano bang meron dito? Ay, may mga maliliit na ano, banakon ba yan? Eh, ito, ang gaganda nilang kikinis. Hi! Ang gan-, ganda nyo naman, ang kintab. Ang kintab ng kanilang ano, hiyang sila dito. Tingnan mo naman, oh, ang tataba at saka ang kikintab. Wala silang sugat sa katawan. O yun, oh, ang lalaki pa naman. Ito namang isa, ano ba to? Ay, kakatakot naman ito. Pero baka mga dan-, non-venomous din ito. At saka ito, oh, tingnan mo naman. Ang laki. Pero ang kikinis nila, ha. Mukha naman silang healthy lahat. Selfie muna tayo sa mga bishi bago lalabas. Dito na ako sa labas. Ay, may playground pala dito. Ang galing naman. Wala naman to dati. Ay, ayun. Nakita ko na si Bunso. Nasa playground. Nasa taas. Ay, pumunta lang pala s-, talaga siya sa zoo para mag-playground. Sana sa playground na lang tayo anak dumiretso. Hindi na dito. Ang entrance pala nila dito ay one hundred para sa mga Manileños. Pero para sa mga non-Manileños ay three hundred. Bawal pong magdala ng kahit anong klaseng pagkain sa loob kasi may kantin naman po sila eh. Kumpleto po sila ng mga pagkain doon sa kantin. Mabibili, mura lang naman po. At saka mayroon din naman po silang mga C R. Ang lilinis po ng C R nila dito, hindi po kayo magsisisi. Sa three hundred na binabayad nyo, sulit na po yun para sa mga inaalagaan din naman na mga hayop dito, pambili ng mga pangangailangan.
Niyaya na ako ni Bunso, pupunta na raw kami doon sa may butterfly garden. Nandyan daw sa unahan. At dito madadaanan natin yung may mga unggoy. Pero may bayad po siya, additional forty pesos para makapasok ka doon sa loob. Ayan o. Hindi na ako pumasok kasi nagmamadali na akong pumunta doon sa butterfly garden. And saka marami na rin naman ako nakikitang mga unggoy sa paligid ko ngayon. Kaya hindi na kailangan. Ayun, dito na kami sa butterfly garden. Uy, an-, akala ko mga buhay sila. Yun pala ay naka-exhibit na. Nagtataka din naman kasi ako kung bakit ba may butterfly pa dito. So, expectation versus reality. Mga ano na sila, mga naka-exhibit na. Hindi na siya yung totoong nasa garden. Ah, ito, naghahanap pa rin ako baka sakali mayroon isang butterfly, pero wala ka kasing makita kasi wala namang bulaklak dito. Sa bahay, minsan may nakikita ako mga butterfly kasi may mga tanim din naman ako mga bulaklak eh. Kaya, at saka may mga punong namumulaklak sa paligid ko, hindi ko pinaputol. Kahit na ano, kumakain siya ng space kasi kailangan natin ng lilim dito sa syudad. Ayun, oy, may nakita akong isang butterfly, kaisa-isang butterfly na naghinalo. Pero in fairness, ang ganda ng mga exhibit nila. Ito, mm, ginagawa ng condominium tong paligid. Ayun, pumasok kami ulit dito dahil hindi pa daw nakita ni Bunso yung mga ahas dito. Yung mga reptiles, ayan. Nakita na niya. Namangha talaga siya. Ayun, tamang picture lang dito sa Crocodile Garden. Saka yun, marami pa siyang nakikita dito na nagugulat siya. Mayroon pala daw ganun. Natutuwa naman si Bunso, akala niya pwede siyang mag-swimming dito. Sabi ko hindi pwede, mayroong nakatira dyan. Ay, tingnan mong mabuti, alika, tuturuan ka niya kung paano mag-swimming na hindi maingay. Tingnan mo, ang galing nang mag-swimming, di ba? Tinuturuan niyang bawat dumadaan dito na ganito lang ang pag-swimming. Tingnan niyo ako, oh, oh, di ba? Ganyan lang. Dapat walang ingay at hindi gumagalaw ang katawan. At hindi kumakampay, pero lumalangoy. Oh, talent niya yan, pinapakita sa inyo. Kaya siya binibigyan ng mag-, malaking swimming pool. Oh, di ba? Ang tagal nag-aantay ni Bunso kung kailan magro-roar daw, daw yung lion.
Mga siguro mga isang oras siya nag-aantay. Eh, yung lion naman dito eh, palakad-lakad lang, pa-chill-chill. Pero hindi naman siya binigo. Kasi kat, nung malapit na siyang mainip, ayun, nagro-roar na yung lion. O, tuwang-tuwa na naman siya. Ganun pala daw ang tunog ng lion. Ayun, pagkatapos niyang marinig yung tunog ng leon, umikot na rin kami, papalabas na rin yan. At hindi ko naalala na mayroon pa pala kaming lugar na hindi napupuntahan, yung museum. Naku, nung maalala ko, nasa labas na kami. Sayang kasi nakalabas na po kami. Eh, pagbabalik pa kami, magbabayad na naman kami ulit ng entrance fee. Baka sa susunod, babalikan na lang po natin. Salamat sa panunood mga gwapo at gwapa. Hanggang sa muli. Salamat!